Kumusta? Kumusta sa inyong lahat? Dito na maglaro tayo ng Dandy's World. Ano ba tayo? Yung team ko kaya, wala naman dito. What did the dog do? Yes, why? Use. What the fuck? I ain't the butterfly. I said, can you came in like that? Double fin. What the?
研究ダンジョンのこの開発がいるなんて聞いてない。
Huh? She lived that. Double fin. Okay, ito na. Wala akong deck! Pepere, pere, pe, pere, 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 pepere, pere. Ano ka ba? Tingnan ko yung mata mo kung pangit. Joke lang. Busy for normal run. Abako. Alisin ko nga yung... Ne, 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 ne. Yung pa nito. Sigaw pa ako. Lebese for no more run. What the fuck? Ano to? Ah! Itong game nito. Normal one? No, <laughs> joke lang. Normal one. Is this a tiger? Life is like a runaway and you're the desire. Wing. Ano? You can be a lover or a fighter, whatever you desire. So life is like a runaway and you're the desire. And so the butterfly eyes is a tiger. And you're the desire. Ah! Oh, I'm not a fucking... What? Oh, shit. We need more. One more. Why is double? Ah, let's go! Easy peasy peasy. Ah, hurry up, little fucking bitch. Bitch.
Paano ka makakuha ng ganyan?
Yeah, yeah, yeah.
Love yan?
Yeah, yeah. Subukan mo. Subukan mo yan.
Si Javer. Yung ading ko pasaway. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Oh, distract. Not. Ah, para naman! Ay. Meters! Anong meters? Ding dong. O, nakuha ko yung tips. Nakalimutan mo. Si Cosmo na pangit. Diyan na si Cosmo na pangit. Shit. Sino yan? Sino to? Kalbo? Ano to? Kalbo? Kalbo? Hindi ako makuha. Like it's like a runaway. You're the... Oh! Oh! Paano ba to? Patay ka na. <laughs> Patalikod ka lang. Paano ba itutulog yan? Hoy! Pawa! Ayaw niya. Ayaw nga. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ay, wala, wala, wala. Wala. Asawa mo na naman to. Asawa lang. Pasaway mo na naman to. Pasaway mo na naman to. Takbo, takbo, takbo. Paano to? Paano ba ialis na itong Cosmo na ito? Tulong. Tulong. Tulong, tulong, tulong. Patay ka na. Yay! Tara na. Matutulog yan. Punta na ako dun. Ayan. Dwayne, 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 Dwayne. Dwayne, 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 Dwayne. Dwayne, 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 Dwayne. Dwayne, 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 Dwayne. Dwayne, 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 Dwayne. Bilisan mo! Dwayne, Dwayne, Dwayne! Matulog ka na kung ayaw mo, papatayin kita. Dwayne, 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 Dwayne. Sali, talikod, talikod. Takbo! You can be a lover or a fighter. Tumakbo, pangit. Tulog ka na, wag ka nang ganyan. Aray ko.
Kumagat, pangit. Ano yun sa taas? Lumus. Alam mo ba nitong babae? Ano na itong, ano ka ba? Last na to! Eh, paano naman nito dun? Ay, natulog. Ano? Yes. Die! Patay ka na. Walang ulo. Sumailas! Apat na tayo! Inbox 10 patay. Sumay isa! Sumay isa! Tumakbo! Takbo ka! Patay kayo, dalawa. Watch out. Takbo! Takbo! Ikaw din. 3 seconds lang! 25. Bakit sakto? Ay, wala pa ako. Sakto yun ah! Sakto! Bakit sakto ka to? Sige pa! 5, 5 box 10, 50! Survive 50. Yan. Hindi na ako na. Ano ba? Ito na lang gagawin natin. Oh, nagulat pa ako. Ding dong! Parang doorbell. Takbo! May kwan! May pepet! May pet! Palastog. Hop. Woo! Takbo! Huwag ka nang kalimutan patayin dyan. Takbo! Uy! Nabol. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Like. Takbo! Dali mo! Enderman! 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 Run!
Ano, nasira yung mic ko. Saan kasi? Ay, kala ko ba last na yun. Tiningin ko sa skill check. Bilisan mo! Ano nagagawa na? Takbo! Ay, tumakbo ako. Kahit ano si Shrimp! Mama, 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 mama.
答える言葉じゃない。
Mama. Ay, hindi ko yun sasabayin. Hoy! Ay, puto. 10 minutes na. 10 na oras na yan. Eh, bilisan mo, papatayin kita. Tatlo pa tayo! Ah. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Well, life is like a runaway and you're the desire. Wings are the butterfly, eyes is a tiger. Ano ba yun? What? Ano ba to? Papatayin kita yata kung gusto mong dyan.
何を答えろって言うんだよ。
Ayun, may shit, yun. Papatayin ko yan kung sino. Ano si Shrimpo! Rimpo! May Rimpo! Si Shrimpo yun, buwisit. Wala na na na. Bilis kapag haba yung ko na. Kapag takbo ng ko na. Ano ba to? Nakalive yung babae ah. Sana lang. Okay, goodbye. Nasigawan pa ako. Sige na.